Good morning mga kakubo. Ayan, malakas na ulan. Seven o'clock na. Dito tayo sa <laughs> dito tayo sa entrance. Ito yung parang ano, ang lalaki ng pero parang Jollibee. Ayan. Ayan, tayo sa kabila. Tingnan natin sa kabila. Dito naman yung sa likod. Ating malunggay. Tatay bigla sa gilid. Ayan, ang ating baby boy. Nakataas ang tenga. Nakikinig sa ano, kulog. Ito, piprito tayo ng isda. Ayan. <laughs> Na na-spill ko yung ano, black pepper. Kasi wala akong lagayan. Nilagay ko dito, oh. At tapos, may butas dito. Ina, ayan, oh. Inaano ko sana, nalaglag yung takip. Kaya yan, oh. <laughs> Hindi kasi pa, kasi pala ito, ano, masikip. So, ayan. Ayan. Ano tayo ng ano. So, ayan, maulan kasi. Ganyan. Dito tayo nagprito sa, sa labas. So, ayan oh, ang ulan. Hanggang ngayon, ano pa rin. Ayan si Cody Pot, oh. Na, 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 ano ba yun? Tinapon ko yung, yung tinapay niya, nabasa. Yun, ayaw nang kainin. Ayan, naprito na natin yung ating isda, tsaka yung prinito ko na rin yung tuyo, tsaka tinapa. Kasi dito yung ating mga tinapay. So, ayan. Maaga pa para mag kumain. So, ayan yung ating ano, lucky bamboo. So, ayan, kapag ano tayo, si Cody, ewan ko, ayaw, ayaw kumain. Hindi niya nagustuhan yung tuyo tsaka yung kanin. <laughs> Sobrang ano, pihikan.
Yung ating kamatis. Ayan. Oh. Pulot-pulot sana ako ng mga ano dahon. Tapos umulan uli. So, tumigil tayo. Ayan o. Nahihinog na. Oh. Tapos may mga bunga na. Ito yung tapos may mga bagong dahon na yung ating ano, hala, ano dito. Uh, halaman. Ayan. Tapos kan, <laughs> ayan, nagtanim tayo ng ano. Ito. Hmm. Tingnan natin. Tapos dito pala yan. Nakapagtanim na ako dito ng ano, carpet grass. Sana mag-ano sila. Kasi maganda yung ano eh, ulan eh. Tapos dito din. Ito, hindi pa ako dito nakapagwalis kasi umulan nga eh. Ito. Naano ko na rin. Nakapagtanim din tayo dito ng carpet grass. Ayun. Sana mag ano sila. Para hindi masyadong ano dito. Ma, hindi naman putik yung pag naglalakad ka maraming ano. So ito dito. Na, na taniman ko na lahat yung gusto kong gusto kong tan tamnan. Ayun si Cody Put, oh. <laughs> Nakatana. Diyan ko muna siya sa ano, sa gilid. Ito yung ating ano dito. Ewan ko kung mag ano to. Maglago. Sana. Ito dito parang mukhang buhay na to. Ayan. Tapos dito yung ating kamatis. Ayan oh. Yung naunang isa rin naghihinog na. Tapos yung isa pa pala oh. Tapos ito yung pinuto, pinutol ko. Ayan siya, dalawa. Ito meron na rin maliit na ano, na bunga. Marami silang ano. So, ayan. Ito din oh. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Tapos dito yung pamangkin ko. Na ano niya to, nalinisan kahapon para pag nag-cut na dito ng grass dito sa side na ito. Kahapon nakapag-cut siya ng grass. Kasi hapon lang eh, hindi siya pumunta dito ng umaga. So, yan lang yung natapos. Tapos ito dito yung ating kalamansi. Nalinisan ko rin to kahapon.
So, maayos na siya. Maayos na, oh. Sana pagka ano, magbunga. Kasi binili ko to, may bunga na siya eh. Markot, ito yata, minarkot. May bunga siya. So, baka pagka ano, ma-, mamunga na rin yan. So, gil naman yung ulan. Maya may uulan. Oh, ayan, as you can see, oh. Very cloudy. So, paulan-ulan yan. Pero, okay yan para gumanda yung ating mga bagong tanim na ano. Oh, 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 oh. Hi! Oh, say hi. You say hi. Ay, nang, ay, nang, oh, poor thing, ay, ay, poor thing. Ay, nanginginig, ay. Okay, I'll put you back in there. Okay. Kaso, bantay mo itong ano mo dito, oh, pagkain. Okay. Ayan. Wala pa nga one minute yung ating ano, ayun na naman. Tatanim ko sana yung mga natanggal na ano, na carpet grass sa, kasi mababaw lang yung tanim ko. Eh, malakas yung ulan. Ayun yung ating ano, eh, ang ganda ng pepper. Tumubo na lang yan dyan siya. Sila, ayan. Maulan today. Oh, ayan, kumakain-kain ng paunti-unti. Hindi niya bet. Siguro kasi binigyan ko siya ng dalawang tinapay siguro. Hindi masyado siyang ano, gutom. Sana yung ating ano, halaman dyan mag ano, lumago. Kasi maganda yung mga flowers niyan eh. Mga kulay pula. Para maganda. Maraming bulaklak. Gusto ko rin sana ng ano eh, ibang, iba-ibang ano. Kaso ito lang yung ano sa atin, yung senya saka yung, yung pink na yun ang namumulaklak na pink. Ayan. Meron sila siyang makasunod ito dito. Oh. Hmm. Tapos doon sa may nagtanim ako. Tapos yung rangga pala, ayan, meron na namang mga bagong sibol. Ayan. So, wala. Mag-aano sana ako. Tatanim ako ng ano, yung carpet grass na mga na ano, bunot yan sa bago kong tanim kahapon.
Mm, oh, yung ating Artemisia, oh. Hindi ko akalain na mag-aano yan dyan. Lalago. Yung mga daming bulaklak. <laughs> Taas na. Ang ganda tingnan. Good afternoon mga katribo. Ayan, meron tayong natanggap na treats ni Cody Pot. Ayan, oh. Ayan. Tapos, tapos ito. <laughs> Mazo. Tingnan natin pag lumaki-laki na si Cody Pot. Tapos ito yung ano, clicker niya. Lalagyan ng treats. Bag, bag treats. <laughs> Ayan. Meron siya dito. Ano, linagay. Gusto niya naman. So, pakita ko pala sa inyo yung aking ano dyan, uh, bitter melon. Malaki na sila. Hi, Cody! Ay, na-hyper pag lumalabas si Cody. Putay, pag umaalis, ay hyper. Hyper, an ay hyper. Ooh, ooh, oh, look at that. Ooh, ooh. Good boy, ah, good boy. <laughs> Yan mo ko. Ah, good boy, ano mama, good boy, good boy. Oh, ito. Ayan yung ating ano, oh. Ayan na yung ating, yung ating bitter melon. Humaba din ng konti. Paano natin yan para yung buto maitanim. Ito, hindi, hindi siya lumaki, pero ito, okay na rin. Tapos, ayan, oh. Naka, nakataas na. Nakataas na siya. Ito rin. Tumaas na rin. Ay, meron na rin siyang bunga. Tingnan natin. Sana hindi ma... Ano, ayan. Tapos, ito. Ay, ito meron na rin. Meron na rin siya. Tingnan natin ang ano ito. Pahaba. Meron na rin ito. Ay. Tapos ito, medyo, ewan ko kung meron pa itong mga langgam kasi, ano siya.
Tapos ito yung kalabasa. Parang hindi masyadong ano, kailangan siguro niya ng ano. Ay, ito pala meron, meron. Meron ng mahaba dito. <laughs> Straight na straight siya, oh. Ay, okay yan. Okay yan. Um, gabi na kaya ay. Pero dakol pa rin mga awan-awan na naman. Kaso, kuha na. Pagabi na baga. Kagulpi baga, oh. Pauli na ka? Ha? Ay, si Buboy talaga ay. Ay, kagulpi ana. Treats ay, kagulpi. Hani. Ay, amo. Ay, hmm. Hmm. Wanna say bye? Say bye. Later. Come on. Say bye-bye na. Bye-bye. <laughs>